Hello Bashers! Alam nyo ba na hindi nyo na kailangang lumayo sa mismong bayan ng Puerto Princesa kung maganda at refreshing na lugar ang hanap nyo? May malinaw na agos ng tubig, sobrang lamig na tipong tinitingnan mo pa lang ay halos giniginaw ka na. May mga room para sa mga gustong mag-overnight, maraming cottage kung gusto nyo lang ng day tour, may tindahan na rin sa loob kung may kailangan kayo, at marami pang ang iba. So this is Tampisaw River and Eco Park na located sa Purok Mabuhay, Barangay Napsan, Puerto Princesa City, Palawan. Halos nasa thirty minutes lang ang papunta dito from city proper. Napakaganda ng lugar na ito para sa akin. Dahilan din siguro para tangkilikin at balik-balikan sila ng mga bisita. Bakit naman hindi kung maraming bagay o rason para puntahan sila? Ang entrance fee kasi dito ay twenty-five pesos lang sa araw at fifty pesos naman para sa mga overnight stay. Ang cottage naman nila ay starts at three hundred fifty pesos hanggang two thousand eight hundred pesos. Pero syempre nakadepende ang amount kung ilan kayo. Kung mas marami kayo, mas malaki. Katulad nitong cottage na ang capacity ay twenty to fifty person. Malawak, malinis, at may tables na rin nakasama. At ang pinaka-goods dito ay meron kayong videoke. Maganda ang quality ng videoke nila dahil nasubukan din namin ito noong time na nag-overnight kami. Pero syempre hanggang ten P M lang pwede. Kaya naman sulitin nyo na at simulan ng maaga kung sakali mang ito ang cottage na gusto nyo. Maliban dyan ay karamihan sa kanilang cottage ay nasa gilid lang ng ilog, kaya naman kapag nandito kayo ay talagang refreshing kasi nakikita nyo mismo yung ganda at linaw ng tubig na para bang hinihikayat ka na ring maligo. Para naman sa mga may planong mag-overnight, marami rin silang available rooms dito. Mayroong pang couple, for group of five, at kung nasa eight packs naman kayo pataas ay ito ang pwede sa inyo. Ang Lambingan Cottage kung saan kami nagstay kasama ang mga kaibigan ko. Sa itaas ang room at ganito naman ang setup. One bed at one foam sa lapag. Kompleto na rin ang beddings, may unan at kumot. At fan room nga lang pala dito, pero kung katulad ko kayo na madaling lamigin ay sobrang okay na sa akin kasi ang lamig din talaga matulog dito lalo na sa madaling araw. Sa ibaba naman ay ganito, parang ito na din ang tambayan at magsisilbing kusina nyo. Actually nasa fourteen kami lahat dito kasama ang kids, pero okay naman kasi nagdala ng hammock ang ilan sa mga kasama namin. Katulad namin ay pwede rin kayo magluto dito at ito nga yung food namin nung morning. Bali before kami pumunta dito ay may mga baon na talaga kami, kaya naman pagising namin ay nag-asikaso na lang kami. Ang maganda dito sa Lambingan Cottage ay malapit lang talaga ang lutuan at ang shower area. Sa lutuan, pwedeng mag-ihaw at may kalan din naman kung may kailangan kayong lutuin. By the way, para sa mga day tour lang na may baong iihawin, no worries dahil may ihawan din sa harap ng table nyo. Ganito lang naman ka-chill ang setup. O diba, tamang ihaw lang sa tabing ilog. So ano pa nga ba ang meron dito sa Tampisaw? Kagandahan na rin ay meron silang tindahan. Makakabili kayo ng snacks or ng ilang kailangan nyo kung sakali mang may nalimutan kayo at hindi nyo na kailangan lumabas pa. Walang signal dito ng kahit anong network pero good thing dahil meron silang piso wifi. Solar lang din pala ang gamit nila sa buong lugar. At nung nag-overnight nga pala kami dito ay nag-set up sila ng bonfire. Ang ganda rin ng ganito kasi parang another bonding time siya for kwentuhan o kasiyahan with your friends o family. At kahit nga kids namin kasama ay nag-enjoy din talaga. So kung gusto nyo rin ma-experience ng ganito ay pwede po kayong mag-request sa kanila. At dahil nga syempre ang Hanap o gusto nyong lugar ay kung saan kayo makapag-relax at refresh, eto na talaga yon. Sa dami ng ilog sa area na to, para sa akin ito ang may pinakamalinaw, pinakamalamig na tubig at ang kagandahan ay malapad ang swimming area. Ang dami pang option kung hanggang saan ang kaya mo. May pang kids, may sakto lang para sa mga gustong magbabad at meron ding part na malalim. Hindi kayo mag-aagawan sa pwesto dito kasi mula sa taas hanggang sa baba, maganda at maayos ang ilog nila. Kaya kung naghahanap kayo ng lugar na simple pero sobrang sulit, isa ito sa recommended ko. Relax, unwind, at mag-enjoy kasama ang mga mahal nyo sa buhay. Siguradong hindi nyo pagsisisihan. So ano pang hinihintay nyo, planuhin nyo na. Please like and follow for more hidden gems and travel tips around Palawan. Yan lang, bye!